Here is the top scoring player in the whole world for basketball from today. Filipino forward Carl Tamayo.
M V P mode ang ipinapakita ni Carl Tamayo ngayon sa Korean Basketball League, scoring twenty plus points per game sa semifinal game kalaban ng Ulsan Mobis. Nito lang sa dalawang huling laro ng L G Sakers, twenty-two at sixteen points ang ipinapakita ni Carl Tamayo. Mga stats na isa sa mga pinakamagagaling ngayon na player sa K B L. Averaging fifteen point one points at may five point eight rebounds per game. Si Carl Tamayo ay gumagawa ng record sa Korea. As of now, meron na siyang seven hundred fifty-five total score bilang Asian import sa Korea at rank nine overall sa total score. Rank five naman sa overall sa scoring kung two points ang pag-uusapan. Ganito ka-effective si Carl sa K B L ayon sa datos nila. Kaya nga hindi nakakapagtaka na kasama ito sa Mythical five team ng Korean Basketball League. At ang pinakamaganda pa sa ngayon na kahit ang European Sports Media ay napapansin si Carl. Ayon sa Eurosports Media na nagpi-featured ng mga pinakamagagaling na players sa iba't ibang bansa, ay nakakatuwa na nai-featured nga nila si Carl Tamayo. Yung skill, shooting at talent nito ay piniliwanag at hinighlights pa sa kanilang social media ang thirty-seven big points sa Korean Basketball League. Siyempre, nabanggit din na kasama ito sa lineup ng ating Gilas Pilipinas sa mga FIBA tournament, lalo na ang pagkakapanalo ng Gilas Pilipinas sa Latvia na itinuturing na isa sa mga pinakamalalakas na team ngayon sa buong mundo.
아, 양준석이 돌아섰고요. 외곽으로 빼줍니다. 타마요의 석점포 깨끗합니다.
아우, 들어갔어요.
들어가지 않았고요. 타마요. 자, 다시 한번 깨끗합니다.
아우.
자, 밀고 들어가서 외곽으로 빼줍니다. 유기상의 석점. 자, 인앤아웃. 그리고 타마요가 득...
네.
자, 타마요. 한승희가 가로막습니다. 타마요 공간을 만들어내봅니다. 타마요 득점.
네.
쪽으로 하지만 block shot 걸립니다. 양준석 타마요에게 타마요 올려놓습니다.
아우. 선수가 help를 해요.
자, 그리고 걸렸고요. 가로채기 칼 타마요. 타마요 고메즈 앞에서 칼 타마요 연속.
네. 요 오른쪽에서 잡았거든요.
네네.
네. 아, 요거는 그 전이고요. 네. 여기서 지금 어, 정인덕 선수 같이 뛰었는데 여기서 잡았다. 그래서 지금 항의하고 있는 거예요.